Hello guys! Muli, ito nakadalaw ako sa pwesto ni Raquel. Doon sa barbecuehang part 1 na vlog ko yung tungkol sa barbecue na 10. Puro 10 pesos ang halaga. Twice na to, pumunta ako. Yun si Larry, Arali or Larry. Yan ang asawa niya. Yan si Raquel, yung napakabait na may-ari. Sila yung may-ari mag-asawa. Ayan, dumalaw kami dahil sabi, dadalaw ako, binlog ko ulit. Yan, ang dami na display ulit. Ayan, ang dami bumibili. Ayan ang anak ko, bumibili din. Siyempre, bibili kami dito. Hindi man pwedeng hindi kami bibili kaya ako nagpunta eh. Pang ulam. Tsaka ang mura guys, lahat ng hotdog na ang halagang 20 pesos, 25 pesos iba, mahal. Ito yung anak niya. Kalimutan ko pangalan. Ayan pong anak niya. Si Raven ba yata? Raven lang, nakakamali. Ayan yung marka, oh, yung 10, oh. Lahat, 10 pesos. Napakamura. Ang halaga ng barbecue sa labas na 25 to 15, 20. Sa kanila puro 10. Napakamura na kanilang mga tinda guys. Dito lang po malapit sa P. Gomez. Bukod dito sa mga isda, yan ang mahal. Pero hindi pa rin siya mahal. Dahil 100 lang yan. Ang halaga niya, ang lalaki niya sa personal. 100 pesos lang samantalang sa iba. Umaabot ng 250, 150, 175, pero dito 100 lang ang bawat isa niyan. Di mura pa din, di ba? Kaya ako sa inyo guys, dalaw kayo dito sa store ni Raquel na barbecuehan na mostly talaga tag 10-10 na yan mga customer, oh, dumadagsa dahil nakikita ko nagbablog siguro. Pero kahit na wala kami, malakas na talagang tinda niya. Kaya nga in-interview ko siya kung paano siya nag-start. Yan guys, makikita niyo na mamaya ma-interview ko si Ma'am Raquel sa kanyang journey kung paano umpisa. Pero sa totoo lang, kumikita na talaga siya. Isipin mo yun, ang daming tao, ang daming nakapagpapatapos siya ng mga anak sa pag-aaral, doon kinukuha, wow. Sabi ko sa sipag at tiyaga. Ayan na, ayan na. I-interviewin ko siya maya-maya. Ayan na guys. Wait lang ha. Personal to, interviewin ko siya para mas maganda kung sa kanya galing. Okay? Hello guys, ito muli. Nag-interview ako kay Raquel. Ate Raquel, anong taon kayo umpisa dito?
Ano po, maliliit yung mga anak ko. Bale, 20, 20.
So matagal na to?
Doon pa lang po kami, tapos nalipat. Pinalipat po kami dito ng chairman. 20 plus years.
Okay. So hindi na kayo nalulugi dito, kumikita na kahit paano.
Dalawang tigaw. Oh, hindi naman. Kasi sariling gawa po ito eh.
Sa awa ng Diyos.
Sariling gawa po.
Ay, sarili mo talaga to, as in. Hindi kayo naghahango.
Kami po gumagawa. Binibili po namin yung hilaw.
Okay.
Tapos lulutuin namin. Kami rin po mag-iihaw.
So mag-invite ka sa mga kano natin, kakilala.
Yung mga nagki-craving po dyan, punta na po kayo dito sa Central Market. May 10 lahat ng klase.
Oo, totoo yun.
Mura na, masarap pa, malambot.
Totoo, malambot totoo. Kahit asawa ko na matikman, masarap daw.
Harapan lang po ng Gomez.
Ayan ang anak niya, oh. Ayun ang asawa. Ayan sila yan. Ayan mga customer, dumadami na po guys. Ayan, dumadami na sila. Order na po kayo mga kapatid. Ay, para maubos. Ayan po, dumadami na po. Ayan ka na sir. Keep up the good work. Mga Dua sa buhay. Maniwala ka sa akin. Nasipag mo na yan sa anak sa asawa mo. Magtatagumpay kayo, bilang mga babae. Ito,
Yung anak kong panganay, graduate na yung IT.
Ayan guys, ito na oh. Yan, dumadami ang tao oh. Ay nako, Diyos ko, ang sarap magnegosyo ng ganito. Yung hindi matumal, busy lahat eh. Makikita mo yung mga sila nagsiserve. Talagang maraming tao, as in, maraming bumibili. Eh, ikaw ba naman, 10 piso lang isa eh, kahit ako naman eh. Dito na ako bibili ng pang-ulam. Kasi bibili pa ako sa iba pagka mahal-mahal. Eh dito halagang 50 mo, eh di limang piraso na. Hotdog, tenga, ano ba yun na? Talagang laman ng barbecue mayroon, 10 pa din. Wow, nasabi ko talagang ibang klase si Karakal, saka si Rally, saka yung anak. Ibang klase sila kung magnegosyo. Kumbaga, unli. Hanggang sa muli guys, don't forget to follow my reels, share, likes, and follow my reels. At huwag niyong kalimutan ang YouTube channel ko, Roger Fernandez Balahim. Andito rin yun sila. Okay, bye-bye!